Enter.
Okey na, enter ko na.
Enter, enter. Hello guys! Welcome back sa isa na namang World of Warcraft dungeon video. For today, we are gonna do Pit of Saron, Enter Dungeon. Together, we are here with Angelo and Ricky. Kasi may gagawin kami actually quest dito. Tapos kanina pa nila ginagawa yung quest dito, okay? So, I don't know kung paano gagawin dito. Kausapin na natin si sila Ricky agad-agad para matanong natin kung ano yung gagawin. Okay, so let's go. Oh! Hello, paano gagawin dito? Uy.
Uy!
Gago!
Putang ina mo!
Gago mo! <laughs> Hindi ko alam kung paano gagawin dito, putang ina mo.
Ba't nilapitan mo ako, gago?
Hindi ko, <laughs> hindi ko alam.
Naku, ang
Put.
Gago, patay.
dami!
Ma, ma, matatakasan ba yung mga yan?
Hindi.
Hindi. Napatay na ako.
Dili dong.
<laughs> Hindi ko alam kung paano gagawin.
Ano daw, mag-release ka na dong.
Ah, release na ako.
Sundan mo ako.
Putang ina. Dinikitan yung ano 'no, gago.
Asa ka, Ricky? Ricky, pa, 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 pa-follow ako. Asan ka ba?
Pwede ba mag-follow?
Hindi, hindi, hindi. Ano lang, susundan lang kita. Hindi ko alam kung saan dito eh. Putang ina yan.
Nasaan na?
Nagulat ako biglang dumire-diretso yung ano, eh, oh.
Ayan guys, hindi ko kasi alam kung paano <laughs> gagawin dito. This is my first time. Eh, kanina, tinry nilang pasukin to kasi may ginagawa silang quest dito sa loob.
Kapinas-pinas tayo dun, ah.
Ayan, so dito ata yan.
Sakit, eh, 'no?
Dito ata yan.
May ang daya pa ng skill.
Tang-inang 'yan. Daya niyan hayop.
Ah, dito nga dito.
Napapahinto pa ako.
Okay, so Pit of Saron.
Ba't di nadagdagan yung napakawalan ko?
Okay.
Uh,
So, paano gagawin dito, Dongman?
Ako, siya rin nak siya rin nakahila rin siya, oh. Ano bang katangahan nangyayari?
Paano ba gagawin natin dito?
Ah.
Alam niyo na ba yung mechanics dito?
Oh.
Putang ina talaga.
Ano pre? Patay ka ulit? Hinantay natin sila dito.
Okay.
Sundan mo ako dong.
Ba't kasi damage kinyo mo, Dongman? Dapat nag-healer ka na lang eh.
Pili. Straight to the bottom. Ano, may nahila.
Oh, may napul ako eh.
Hindi, ah, dapat inantay mo yun, ah.
Papa. Tara. Putang ina, wala na akong H P.
Sunod-sunod yan, gago.
Eh, sige, sige. Wala na sa akin yung agro.
Sunod-sunod pa rin yan, gago. Kahit ano, hahanapin yan yung kaparte mo.
Uy, putang ina.
Pwede pala ako sumakay dito, oh.
Sakit.
Paano gagawin? <laughs> Hindi ko alam po talaga kung anong gagawin natin dito, Dongman. Ano ba gagawin natin dito?
Ayaw ko pasakayin doon sa motor ang putang damot.
Atake mo dong.
Ah, atakihin na natin to?
Hindi, hindi. Hindi yun yung yun yung na-pull, eh.
Sige.
Sakit.
Ang galing nito, nakapul na naman, oh.
Putang ina yung isa. Putang ina.
Wala akong H P. Pahil naman. Ayun, okay na.
Abang kunat.
Ang hirap naman nito. Ang taas ng buhay niya. Parang boss na siya, oh. three hundred K.
Mm.
Tayin mo pa mamaya. Wait, first time mo ba to?
Malamang, wala niya ka naman, no?
Okay ina. Sige, sasabihin ko na lang mamaya gagawin.
Nice pre.
May isa pa. Ay, puta si Tu. Patay.
Putang ina, di marunong bumangking.
Ha. Ha.
Ilan G-score nitong hayop na to? Hindi ko makita.
Sino ba?
Yung warrior.
four eight. four eight eighty.
Tapos... Ay, hindi. Kaya to.
Teka lang, pre.
Ano?
Bubuhayin ko si Tu. Namatay na naman, no? Puta ina.
Hmm, nice.
Ikaw, Ricky, nagawa mo na to?
Oo, isang mga dalawang beses pa lang.
Atakihin ba natin yan? Ba't hinihila niyo yung ano? Puta.
Tangina wag mo sabihin ipu-pull niya yung sa kabila. Ba masakit yan. Nako, sabi ko na nga ba, eh.
Hindi, okay lang yan. Kaso, ang bagal natin pumatay. Ba't gano'n?
Gago. Normal na elite puta, two hundred K yung buhay.
Oo, pre. Tayo mo mamaya yung boss.
Puta <laughs> ng... Boss dito, milyon?
Million, ah, nakalimutan ko kung ito yun eh. Oo, ata. Ito ata yun. Ito yung boss dito yung bababa sa dragon.
Putang ina. Meron ganun sa, sa ano, sa Utgard
Ito yung pre sa'yo.
Ito nga yun.
chip.
Oo.
Ito nga yun.
Teka lang, teka lang.
Ayun na, paisa-isa niyang pinu-pull. Nice.
Kailangan pala dito matindihang focus. Puta, ang daming kalaban sa gilid-gilid eh.
Hmm.
<laughs>
Kamali ka lang ng lakad dito, wala na.
Masakit. Sakit yung damage.
Dito dinadrop, dito ano, pinafarm yung ano ko. Yung sword na gusto ko.
Pati daw yung weapon na sa akin, yung bow, sabi ni Kuya eh.
To, boss to.
Ala, eto pinapa... Oo nga, nine hundred k.
Sa boss. Ha?
Busabus yan. Normal boss, putang inang niya, mag-iisang milyon. Eh, paano pa ito totoong boss dito?
Alam ko two M one point nine ata yung ano, yung bumababa sa dragon.
Oy, wag ako! Ba, one hit lang ako niyan.
Di. Dili.
Run lang daw pala, run lang.
Hindi.
Ick is chasing you. Run. Okay na, okay na. Sabihin niyo yung mechanic ah. Mechanics.
Hmm, sige, sige. Kabisado ni Julo 'to.
Ang tagal natin pumatay, puking ina.
Ay gago!
Gago pagka kasi nakalagay pursuit, wag mong atakihin.
Ginamit niya 'no.
Namatay ka, sige, hintay mo na lang. Mauubos yung mana ko, puta, isang normal na boss lang. Ubus na ang mana ko. Mhm.
Mhm, sakit nun, ah.
Ah.
Puta, ina. Hindi ko alam kung paano gagawin eh.
Pareho kami ng ano, item ng ano, please.
Naku, puta, ang sak, ang kate. Hindi tayo dapat mamatay dito kasi ang layo ng lalakbayin natin, no? <clears throat>
Naku.
Pangalan nito, I C. I C K. Dali, fifty K. Go, Geloids.
Giloids, putang ina man, sakit.
Go, Geloids. ten K, nine K. Ayan na, four digits na lang yan, oh. Nice.
Ah.
Wow!
Oh,
Wow! Wow!
nice putang ina!
Puta na!
Nice go!
Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Oh, shit! Yon!
Ayun na.
Puta! Ayop yun!
Nakuha mo?
<laughs> Oh, nakuha ko, nakuha ko.
Ayun yung pinakita ko sa'yo nung isang araw, gago.
Shit.
<laughs> Attack power crit hit.
Tangina, nice, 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 nice.
Ta wow.
Yan.
Wow.
Impossible.
<laughs> Sakto, puta na, binibidyohan ko.
Iwasan mo yan, ah, iwasan mo yan.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Oh, hindi diyan, diyan. Diretso, diretso.
Okay. Asan ka ba? Mauna ka nga. Yan.
Gago, lumalaban na 'to.
Crossbow.
Ang kulit, oh.
<laughs> Excited! Mamaya ako nabubuhayin yung pet.
Gago ba't naka-ano ako?
Kailan buhayin na nga natin. Buhay ba to? Ah, buhay pala si to eh.
Full end. Come, heroes. We must see if the gnome story is true.
Ah, puta, namatay. Ang ganda.
If we can separate Arthas from Frostmourne, we might have a chance at stopping him.
Tangina unang dungeon mo dito ganyan agad nakuha mo.
<laughs> Pinakuha agad ang bow.
Swerte 'no?
Ako, sword.
Ayop na yan.
Dun sa ano, boss.
Ikaw naman, Jello. Ikaw naman.
Mamaya, ayun, sa boss.
<laughs>
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Teka lang ah.
Dali, wait lang. Kailangan ko tapos yung mga quest eh.
Ano yun, asan na?
Asan sila?
Ay!
Puta inatake na siya 'no.
Inumpisahan na! Gago, puta!
Sino yan? Yung boss?
Hmm, taas taas, putang ina mo, ah.
Oo, oh, boss yan, boss yan.
six hundred K lang oh.
Yun lang, gago masakit yung ano niyan, yung wave
Lang, ah.
Hindi, hindi, hindi.
niyan, ayun oh.
I mean yung kanina kasi nine hundred K eh. Sabihin niyo yung mechanics ha, putang ina niyo, inaatake ko lang eh.
Atakihin mo lang. Di ko rin naiintindihan to eh.
Punta ka dun sa bato dun oh. Para di ka ma-damage nitong wave, ito yung cover, wag kang lumapit dun, ah.
Saan ba to?
Yun, oh.
Sige, palo. Ay, putang ina. Mukhang yung mga pumapasok dito, pang kay kuya lang eh, putang ina. Uy! Mhm.
Shit, ang sakit.
Ba't di nadadagdagan yung ano ko?
Heal me.
Aw, aw, aw!
Aw, aw, aw.
Tago, tago sa bato gago.
Heal dong, mag-heal ka sa sarili mo. May pang-heal ka naman eh.
Puta ako pa talaga. Putang inang 'to, ah.
<coughs> Deep freeze. Putang ina, application sa computer yun ah, deep freeze.
Mamamatay ka na gago.
Na, oh, nice! Kaso pinatalsik ako. What is this? Plate! Jeloids!
Gelo.
Shit! My knee! Kailangan ko yan!
<laughs> Jeloids!
Please! Nice one!
<laughs> Putang
Putang ina.
Ina, kailangan na kailangan ko
ina.
Gago may na-pull kayo.
yan.
Minapul? Wala, hindi sa amin yan.
Ano, shoulder?
Tang ina. Mm, shoulder.
Putang inang yan.
Okey na rin yan.
Pre, ano? Choosy ka? <laughs> Tang ina to.
May gem, may gem yung akin, gago.
Ano naman, lagyan mo ulit. Hindi mo sa'yo. Yung pang susunod.
Wala naman gem to eh. Ba't hindi nadadagdagan yung mga pinapakawalan ko, putang ina?
Pre pwedeng pinatay yan, gano'n.
Hindi ako kanina, dire-diretso lang eh.
Ah, Alliance Slaves Freed. Ah, okay. Gagawin ko rin pala dapat yan.
Hindi, kinuha mo yung ano, quest yung
Oo, oh, meron, meron.
Ano pala.
Saan na tayo susunod? Ah, kita tayo
Ah, dito.
Dito, dito, dito.
kay Saron?
Oo.
Oo, akyat tayo.
Ay, puta, marami pala tayong kakalabanin dito.
Nako, ito yung ano. Teka lang.
Ba't may bungo ako sa ulo? Tayo na mo, Ricky, nilagyan mo ako niyan?
Hindi, hindi, yung ano yan, healer ata. Na-equip mo na yung bow dong?
Hindi pa.
Equip mo na.
Paano mo i-equip?
Mamaya, mamaya. Screenshot ko pa yun eh.
Puta.
Tang ina.
Tang ina, abnormal talaga eh.
<laughs> Send ko kay kuya. Sarap tignan na putang ina. Fell Glacier Bolter. Kaso crossbow eh.
Wana ano? Wanna wanna my bad?
Anong wana my bad? Ano sinasabi niya? Mga what?
Go, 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 go.
Teka lang, teka lang, uy. Puta ina.
Ay wala, ang bilis mawala nung ano ko.
To, do, ay to. Dong, next time ikaw healer ah. Para nai-heal si To.
Bakit? Dili.
Lo.
Tang ina kasi trabaho nung ano yan eh.
Hmm.
Trabaho nung may pet niya, pinapahil sa iba eh.
Nat <laughs> nakatamad mag-click eh. <laughs>
Tang ina yan.
Tangina mamamatay na 'to, ah.
Kakaulol mag-tank dito, pre.
Hmm.
Still recharging.
Meron kaya nag-i-speedrun netong hayop na to?
Sa YouTube, one hit lang yung na-, nakikita ko nito eh.
Hmm, ganda, no? <laughs> One hit.
Ay ayan yung boss.
Ayun, oh, ayun yung boss, ayun yung boss, oh, nasa taas.
Oo.
Yung sa taas niyan, yung nakasakay diyan.
Teka lang, papatay natin yung mga yan?
Oh.
Oo, yung malamang.
Ay, gago yan. Sige, puta, nabusan na ng mana to, ba? Nako, hindi niya na pull to. Agroy mo to, oy! Kaya, nice.
Gago, yung heal.
Gago yung heal!
Heal!
Wala, wala nang mana yung ano.
Takina na healer natin eh. Yung healer, wala na?
Wala nang mana yung healer natin.
Oh, mana ka muna.
Ayun, nakuha na, nakuha na. Kasi inaatake rin kasi siya nung ano isa eh. Pero nakuha na.
Putang ina, greater heal.
Ang kunat, putang ina to. Ano sinasabi niyan?
Ano? What the fuck S P.
I shackle him. Ah, yung monster ina. Ay, nagre-regen ng, nagre-regen ba siya ng mana? Oo nga.
Hmm.
And you start D P S. Sino ba?
Yung tank.
Hmm. Oh, chill lang ha, chill lang.
Isa-isa.
Okay lang yan, pre, isa-isa. At least, putangin na ano tayo. Sure ball.
Ayun na, gumalaw na nga sila.
Mhm. Mhm.
Ganda.
Ganda. Nice. Putay na, layo pa ng lalakbayin pala natin.
Ito na, lalabas na lang tayo dito.
Okay, okay.
Ah, matagal na naglalaro 'to. Dong iwasan mo yung ano bilog-bilog, ayan yung mga ganyan.
Yung mga bilog-bilog. Ayun o.
Kasi tatalsik ka diyan.
Okay.
Baka bumaba ka bigla.
Ah, okay. Sige, sige.
Tangina, kalagitnaan ng bo ng laban may nagbibilog.
Hmm, ano?
Oo, pre. Ayun oh. Tingnan mo, lilipad ako dito. Ayan na.
You know? <laughs>
Sabi ko na. Corner ako eh.
Oops. Sana may drop na pole arm. Uy, putang ina mo ko. Uy, no, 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 my friend. <clears throat> Anong kwento netong Pit of Saron? Ba't ganito to? Nabasa mo ba, Jeloid?
Hindi, hindi.
Ay, may malaki pala.
Basta man ito, madali lang.
Yung boss, madali.
Hmm.
Ayop yon. Uy.
Ilaga mo lang. Sabay sa akin, madali. Ewan ko lang doon sa range.
Puta.
Pinag-iinitan ng boss dito yung mga range eh.
Ayop yon.
Hmm, teka mo mamaya.
Tangina talaga lahat titigil eh, no? <laughs>
Siyempre tatalsik ka diyan tapos alam ko five K damage niyan, eh.
Siyempre, gago. Alam ko na, alam ko naman saluhin.
Nako.
Try mo saluhin.
Yun oh.
Hindi, oy. Mhm.
Yun oh. May shield ako, eh.
Tumalsik ka, Dongman.
Mm.
Tangina, nandun na pala si Bossing. May mga ano pala tayo dito, may mga tropa pala tayo eh.
Tangina wala mang gagawin yun, eh.
Ay, ilang alam mo storya yan, yung ano. Kaya tapos pagtutulungan natin to. Kasi ang kas, ka, kadugtong atong storya nito yung Lich King na eh.
Ay, puta.
Alas, brave, brave adventurers,
three million yung buhay, gago, hindi two point nine.
Isang milyon, isang milyon, gago.
three million eh, oh.
Nasa, yung nakaupo, yung nakaupo, yung
three point two, three point two.
Ay, nako po.
nakaupo, yung nakaupo.
Ah, wow, isang million, isang million.
Nakaupo lang. Yung nakaupo lang yung papatayin natin dyan.
Ah, one one M 'no.
Asan yung tank?
Andyan. Ayun, oh.
Sakay ako sa motor nito.
Putang inang yan.
Eh!
Yung dragon, hindi napapatayin yung dragon.
Hindi na, hindi na.
'Di na, 'di na.
Pero titira yan.
Mm.
Yan na.
Okay, sabihin niyo yung mechanics na ito ah.
Wala, basta, basta ikaw, ikaw ang umilag-ilag, pre.
Ay, bababa naman yan, eh.
Kasi alam ko ano yan eh. Nag-iinitan yan yung ano eh. Malayo eh. Ito na.
Oo nga, no. I shall not fail the Lich King. Overlord Brand, Senpai.
Pwede, magsihigupan tayo ng buhay, putang ina. Sup-sup.
Sup, sup.
Eh, ilan pumalo ako ng ano eh. Ayun, ang ganda.
Ah, yung dragon niya pala yung nagpapayelo.
Mm.
Oops.
Hindi, mas madali ito eh.
Oo nga. Mas madali din yung mana ko dito eh.
Tangina, slow yan. Storya nito, pre, ano rin eh. Yung ending, yung I C C, ipapatay niyo Lich King.
Hmm. Oh. Uy.
Teka lang.
Leather, no.
Wow!
Plate, putang ina. Pero okay lang yan. Tanga, nagka-weapon naman tayo eh.
Tayo?
Ah, ako pala. Anong, tapos na yung dungeon?
Oo, tapos na.
Yes, you owe it all to me. Yes. Bow down before me. Pwede nang umalis?
Sige na, sige na. Oo, pwede na. Teka lang pre, magre-repair ako.
Sige.
Putang ina.
Daming sinasabi. Anyway guys, so that is it for the video. Grabe, nakakuha tayo ng ating weapon. Fell Glacier Bolter. Okay. Grabe, four hundred sixty-four to six hundred fifty-eight. For, oh my god. For, Wow! Wow! Mababawasan tayo, mababawasan tayo ng critical strike rating. Yes, pero wow. Madadagdagan tayo sa iba. Madadagdagan tayo ng dalawang attack power, agility, stamina, hit rating, tapos damage per second. Wow. Grabe. Anyway, so nag-invite na si Jello ng isa pa. So, yeah. Uh, I guess that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Magra-run pa kami ng isa pa. Hindi ko alam kung anong, ano eh. Yung Forge of Souls nga pala, nagawa ko na siya, pero gagawa ko siya ng video. Pero nakapasok na ako sa Forge of Souls. Ay, hindi pala Forge of Trial of Champion pala. Sa Trial of Champion. Pero ang problema kasi is sobrang kakagising ko lang ng mga oras na yon. Kaya hindi ko nagawa, hindi ko na video yan. Okay? Pero gagawa ng video na. Wow! Grabe, oh. Okay, so what we need is waist. Madami pa actually. Waist, um, feet, tapos, dami pa. Meron tayong neck and et cetera, et cetera. Okay, so that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is C J. Sana kahit pa paano nag-enjoy kayo and nagustuhan nyo yung video. Hit the like button, guys, kung nagustuhan nyo. Comment kayo sa comment section down below. Let me know, guys, kung maganda na ba itong bow na to. Kasi tuwan-tuwa ako. It's my first time. Diba? It's my first dungeon or first time makapasok sa Pit of Saron. Tapos, nakakuha agad ako ng bow. Okay? Or ng weapon. Okay, so, let me know kung may mas maganda pa ba dito or kung normal lang ba na dinadrop to kasi natuwa ako. <laughs> Okay, and subscribe kayo kung trip nyo. So, once again guys, my name is C J. Maraming maraming salamat sa panonood. I will see you all next week for another video.